Isang magandang magandang Huwebes sa inyo lahat. Nagbabalik si Rick, tsaka kasama ko si Jay. Bali, nagluluto muna kami. Tanghali na naman.
Alright.
<laughs> Kaya magtrabaho pag di pa kumakain ng almusal. Bayan, almusal, rekta tanghalian. Almusal muna konti.
Parang tipid.
Ah, tipid. <laughs> Uh, ito na yung ating project. Bali, nilagyan natin ng kable yan. Papasok dito sa ilalim. Dito manggagaling kasi yan. Yun yung hihila rito sa compartment para bumukas yung kable na yun. Papunto rito. Tapos yung dashboard, ikakabit na rin natin. Hindi ito yung hawak ko kahapon. Ere. Kakabit natin yung dashboard dito na binap ni partner J J. Ayan. So nakikita nyo guys, makinang siya, di ba? Inadaling kami diyan kahapon eh. Pang, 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 pang. <laughs> Ah, ayan na. Ay, umaangat yan. Bubong natin na yan. Eh, wala lang yung battery. Magkano kukunin natin kay Ski Boss para matesting na. Tsaka makita nyo kung paano umangat ang ating bubong. Second hand lang bali yan, inuulit ko. Hindi siya brand new. In-improve lang namin. Minodify lang yung forma ng sidecar tsaka tinaas kasi para dito sa baffles niya. O sige, sisimulan na namin. Hindi pa tapos yung niluluto niya, si Boss J, busy-busy sa cellphone. Di pa kami nagsisimula. Tapos mayroon pang dumating na
Akala ko na yung dumating.
donut tires na nabasag, nagbanking. Ayan o. Oh. Sira. Init. Ayan, pinakita nyo, pinakita ko yung donut tires na pinakis, pinasuyo sa atin. Kaya ito si upgrade natin medyo mamaya-maya natin gagawin. Unahin muna natin yun. Alin sa dalawa, ito o yun. <laughs> Makakapaghintay naman yun eh. Pero yung tiyan ko, tumutunog na. Kailangan muna natin kumain. <laughs> Kain tayo. <laughs> Ito yung ulam namin. Ano matawag dito? London meat.
London meat. Ano yan? Luncheon meat yan.
Ah, luncheon meat. Akala ko London meat eh. Baling aso ko si Macho. Mamaya yan, kakainin din natin yan.
Chill lang yan.
Kain muna tayo.
Twelve seconds later.
So, bale, may dumating na another project. Ayan, pinalitan natin ng panibagong lalagyan ng bearing kasi yung dating lalagyan ng bearing, sira na. Ayan, nakikita nyo. Tapos, may ilalagay tayo na dagdag na bracket na flat bar dyan. Kaya pinakita ko muna pala. Ayan, kung gaano kakapal yung nilagay natin. Tapos, iispatan muna natin yan. Siyempre, i-align muna natin maigi. Ayan, kinakama ko muna. Muna pala, titingnan natin yung alignment niya. Hmm. Pinaklas ko muna yung dating bearing na iwan.
Extra bracket na makapal na flat bar yan. Hmm, nakita nyo, tinuro ko, di ba? Dati wala yan, ngayon nilagyan na natin ng extra flat bar. Project tayo ulit. Tuloy natin yung ginagawa natin isa.
Ah, bali, hapon na, nayari na namin, kaso nahiwa ko. <laughs> Ayan o. Sakit. At least, ito yung pinto sa likod, nabalutan na natin. Ayan o. Stainless bali yan ha. May balot lang. Para rito yan sa likod. Compartment. Ayan, yan. Tutornilyo pa natin yan. Tapos, ito yung mechanism na ginawa namin kahapon yan. Para rito yan. Nakakoneksyon para dito. Pakigalaw nga, my brother. Ayan, ito niya, gagalawin niya. Yan yung para lumak. Ayan. Lakasan mo. Ayan. Pinakalock nito yung ng compartment sa likod. Dito ko nag-hook yan eh. Tapos ito yung cover na isa, nayari ko na. Eh kaso hindi na kami aabot, nahiwa pa yung kamay ko. Kaya bukas naman. Hmm.
Senyales na para tumigil.
Tumigil. Alas singko na kasi mahigit eh. <laughs> Ayan. Ito yung pinaka-mekanismo niya sa likod. Hmm, ayan na. So, kaunti na lang. Kasi ito, babalutan na lang to. Ayun nga, nahiwa ko kaya tumigil tayo eh. Ito yan. Hmm. Ah, malapit-lapit na matapos. Bali, ito yung likod ng compartment niya. Hmm, baka akala nyo hindi stainless. Stainless yan. Doon para sa likod. Dito. Ulitin ko ulit. Ayan, dito yan. Ayan, nakaganyan na yan. Sa likod yan. Bumubukas bali yan. Hmm. Ah, bali, konti na lang. Matatapos na natin. Mga ilang araw pa to. <laughs> Pati bali yung cover, inulit ko uli. Ito, dito yan. Pinaka compartment din niya na maliit. Kasi dito ilalagay yung pita ng stereo niya eh. So, bale, alam na. Oh. Ikaw naman, Bella Ciao.
You know, like, comment, and subscribe! Like ko pinapaalala araw-araw. And sana supportan niyo pa kami sa mga susunod na vlogs. And this is J J. Ang nagsasabing, Bella Ciao, Bella Ciao.